Good morning! Ngayong araw ay pupunta ako sa salon ko. Mahigit isang buwan na nga rin ako hindi nakakabalik doon. Gawa nga ng sunod-sunod naming mga trabaho. Nakagayak na kami and before kami umalis, buti na lang pinaalala sa akin ni Kevin itong Crystal Glow. Kaya sabi ko nga ay magtimpla na siya. I think isa din talaga to sa mga reason kung bakit may glow pa rin kahit na laging puyat. Sobrang ganda and effective nitong collagen drink na to. Kanina nga pagkatapos kong maligo, nag-ahit ako ng kilay. Aksidente ko pa nga nasugat. Buti na lang huminto rin yung pagdudugo. Hindi ko pwedeng isama si Amanda dahil magpapagawa ko ng buhok. Tsaka nag-uulan-ulan din. Kaya maigi dito na lang muna siya sa bahay. Buti na nga lang at ngayong aalis kami, medyo maliwalas yung panahon. Kaya naman sinamantala na rin namin para lumabas. May photoshoot kasi ako bukas. Kaya kailangan ko magpabago ng kulay ng buhok. Hindi kasi pwede masyado makintab ang kulay. Tapos baka magpa-haircut na rin ako. Sa bawat sasakyan namin, nag-iiwan ako nitong Honey Lolly. Madalas kasi nakakalimutan ko magpabango. At itong Honey Lolly na to, yung sobrang kinaaadikan ko ngayon. Napakamura pero long lasting. Approve nga din to ni Kevin at napakabango nga daw. Wala tong alcohol. My favorite is the Garden Honeydew. Amoy fresh at sweet. Magpapadrop nga lang ako kay Kevin dito sa aking salon. Tapos siya naman magpapagupit ng buhok. Located itong salon ko na Hair Doll dito sa may Session Road. Sa taas lang ng BDO. So if ever na magawi kayo dito, hanapin nyo lang yung National Life Insurance Building and then sa Unit 505 dito sa may 5th floor. Nagpabook talaga ako ngayon ng appointment. Nung nakaraan kasi hindi talaga ako makasingit. Kaya naman nag-book na lang din ako. Sakto nandito yung manager namin, si Ma'am Clary. And of course, yung mga angels. Nag-order na rin ako ng sushi pang merienda. Hindi pa rin kasi ako kumakain. At dahil mahigit isang buwan nga ako hindi nakabalik, napakarami naming mga kwentuhan. Sa mga hindi pa nakakaalam, specialized sa hair extensions itong aking salon. Kaya naman kahit anong hairstyle yung maisip ko, kumbaga hindi ako natatakot. Kasi pwede naman ako magpa-hair extensions. Huwag kayong mag-alala, sobrang mura lang dito sa amin. Kaya ang dami ring nawiwiling magpagawa, lalo na din sa mga hair services, sobrang mabenta. Ang maganda pa rito, pwedeng mag-multitasking. Habang nagpapa-hair, pwede na rin isabay yung nails. Bagay ito sa mga busy tao katulad ko. Medyo nagsawa na ako sa ganitong hairstyle. At saka mabilis ding humaba yung buhok ko. Kaya naman kitang-kita na yung mga tumubong itim. Itong araw lang talaga ako libre. Dahil kinabukasan nga, eh, meron kaagad photoshoot. So kailangan ko talaga magpaayos ng kuko at saka ng buhok. Malaking brand din kasi talaga to. Sobrang excited akong i-share sa inyo soon. Sabi ko nga sa kanila, kailangan ko magmadali. Hindi ako kako pwedeng gabihin masyado. Bukod sa maaga kami bukas, iniisip ko rin si Amanda. So anyway, ayun nga at naisipan ko magpaikli pa ulit ng buhok. As in super ikli. Gusto ko lang din masubukan. Alam ko magiging mahirap yung maintenance nito. Gusto ko lang din talaga mag-try ng new look. So habang nagpapa-color ako ng hair, ginagawa na niya yung kuko ko sa kamay at paa. O diba, sabay-sabay? At ayan na nga, back to dark hair ulit ako. Although sobrang nagtrending yung dark ginger ko ha. Ang dami nagpagawa dito sa salon ng ganong kulay. And here's my final look. Grabe, sobrang nanibago ko sa itsura ko ngayon. Sabi ng mga staff ko, nagmukha daw akong bata. Feeling ko naman para akong